Okay mga boss, bago tayo magpatuloy ay kailangan malaman muna natin kung saan ang ating binablog. Ito po ay dito sa may Tiaong Quezon na malapit tayo sa Mount Banahaw. Ayan, Tiaong Quezon po yan. At uh, kung titingnan nyo naman saan baga nagmula ang uh, expressway na yan ay dito po sa may Santo Tomas, Batangas. Makikita nyo yan, gumuguhit yan, dumaan ng San Pablo, Laguna, Alaminos, at uh, San Andres, San Juan, Batangas na po yan. Tapos San Felix hanggang dito sa may Santo Tomas, Batangas. Nasaan ka na? Yan, dito. Hanggang dito po yan. Ang landmark natin ay dito sa may Mount Makiling. Okay, sana nakuha nyo mga boss at meron din ang mga nanonood na gustong malaman kung saan yung ating ibinablog. Ayan po yon. Tingnan nyo na lang di sa mapa. Uh, San Pab- uh, Santo Tomas, Batangas, San Pablo, hanggang dito sa Tiaong, Quezon.
Yes, good day mga boss. Ako ngayon ay papunta ng trabaho. Napalampas ako. Di ko kasi napansin na bukas pala dito sa S L E X T R four. Pwede, pwede pala dito dumaan. Ito, bukas siya. Pwedeng daanan o dadaan tayo. Iyan. Ito yung pinaka interchange. Mamaya ay paliliparan natin to ng drone para makita nyo. Dito nga tayo sa walang putik. Itong dinadaanan natin ito, makikita nyo sa taas ay bilog. Ano kaya ang purpose nito? Ba't kaya may bilog dito? May circle din dito, may circle din doon. Ayan o, yung ano, yung overpass o box tunnel. Grabe oh. Ang laki. Mamaya makikita nyo sa taas nyo. Ito. Ito yung kanyang pinaka entry. Meron na siyang buhusan, dalawa, tatlo, apat. Ang lawak oh. Grabe, lawak. Ito yung papasok ka dito. Papunta ka ng Bicol at papunta ka ng... Ay, ito yung papunta ng Bicol. Ito, ito, ito. Itong isang ito. O, papunta ng South. Tapos ito, dadaanan natin, kakontraplohan natin. Ito yung exit. Pag galing ka ng Maynila. Ayan o. Ayan o. Woohoo!
Samentado na din. Dalawa na, naging dalawa na lang, apat tapos naging dalawa. Mula doon, apat tapos dito naging dalawa. So, tigalwa. Tapos itong buhos ng samento na to, hanggang doon na. So, ito yung pinya, kanyang pinaka-exit oh. Uh, makikita nyo din to sa drone shots. Ayan oh. Dito, exit. Pag galing ka ng Maynila, exit papunta dito. Paraan paikot doon. Tapos, diretso ka doon. Doon ang toll gate. Tapos ito, itong buhos na to hanggang doon lang sa may backhoe na yon. Hindi na tayo didiretso doon, baka masita tayo. May bantay doon, may operation. Tapos, ngayon, ito na yung kanyang pinaka-expressway. Grabe ano? Ito yung kanyang exit pag galing ka ng Bicol o galing ka ng Lucena. Tapos ang toll gate niyan ay doon, doon sa may bandaron. Grabe ano? Laki. Ganda. Ay, yung nakita kanina nating tunnel, ito yon, dinadaanan natin sa tapat. Tapos pag galing ka naman ng ano, Tiaong, gusto mong pumasok, punta ka ng Maynila, di yan, di yan ka papasok. Daan ka muna doon sa toll gate. Doon kasi ang toll gate niya sa may bandaron. Ah, dadaan ka doon sa may circle. Tapos ito yung kanyang overpass. Ito yung overpass oh. Ayan oh. Uy, grabe. O, doon tayo galing kanina sa may bandaron. Tayo nagpalipad ng drone.
Kung mababalikan nyo mga boss yung ating huling video ay ito po yon. Uh, kinuna natin tong circle dito sa may Tiaong Interchange. Uh, yun po yung ating huling content para lang mapag-isa natin, para hindi nagkahalo-halo. Pero ngayon, sa video ito ay isasama natin gawa ng para makita nyo yung kabuuan nitong Tiaong Interchange. So nag-umpisa po tayo dito sa may circle papunta doon sa pinaka-interchange.
Mula dito sa nakikita nyo sa kaliwa, yung may buhos na saminto na yan, dalawang linya na po yan. Yan po ang uh, magiging toll gate diyan sa parte na yan. Tapos eh, pagka dinire-diretso niyan, yun, doon sa may pinaka-circle na yun, yun na po yung kung saan ang direksyon ng mga sasakyan palabas at papasok. At itong nasa kanan natin, pansamantala lang po yan. Yang dinadaanan na yan ng sasakyan sa ngayon. So yan po yung uh, Tiaong Interchange na <clears throat> posibleng matapos nga ito ngayong two thousand twenty-five. Gawa ng paspasa na ang gawa mula doon sa may Alaminos, Laguna papunta dito sa may Tiaong. Bali parte siya ng package package B to package C to C, uh, to C, package B to C. So ganyan ang sitwasyon. Mapapanood nyo naman yan doon sa ating huling mga update. At yung nasa kaliwa natin yan ay yung papunta ng Anastasia. Uh, babago pa lang yung inumpisahan, pero malaki-laki na din na nagagawa dyan. So ito yung interchange. Uh, may mga buhos na siya sa minto, lalo na itong nasa kaliwa natin. Kompleto na yan. Tapos itong pabilog na to ay dito na lang sa nagkukulay brown na yan, yan na lang ang bubuhusan. Tapos, ayan, tingnan natin. At talaga namang napakaganda. Shoutout nga pala sa lahat ng mga Tiaongin, mga taga Dolores, Candelaria, San Pablo Laguna, Alaminos, lahat po ng nararating nitong video ito. O kahit na O F W, ibang bansa, mga nanonood ng video ito, kung sakali mga inyong mga properties ay nadaanan nitong expressway na to, ay panoorin nyo po yung aking mga video. At uh, makikita nyo po doon yung mga uh, kada barangay na dinaanan. So ayan, yan na po yung papunta ng San Pablo Interchange. Tapos yung nasa baba natin yan, nakakross na yan, ay yung Maharlika Highway sa ngayon.
Tapos iyan, hinarapan ng drone natin, pabalik na uli. Doon na siya sa may pinanggalingan natin kanina na rotonda. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to at bagong tuklas mo pa lang tong ating channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at tayo po ay nag-update tungkol dito sa Expressway T R four. Kung kayo man ay malalapit dito sa lugar na to at gustong gusto nyo mapanood yung mga nangyayari, at talagang itong expressway na ito ay bagong-bago, at saka para makita nyo din kung sakaling may property kayong nadaanan dito ay para mapanood nyo. At inuulit ko, ang ating pong vlog ay kada barangay na nadaanan ng expressway mula package A to C hanggang ano tayo, package D. So ayan, yun na po yun.
Mababaybayin natin to, gawa ng mahaba ito. Siya nga pala, itong lugar na ito ay ang nakakasakop talaga dito ay Lalig. Lalig pa to. Nakita ko sa mapa itong lalig na to hanggang dun. Pero siyempre may mga purok-purok na yan ay hindi na lalig. Ewan ko. Pero kita ko talaga sa mapa, ah, naka-red siya. Parang hanggang dito yung kanyang red na nakalalig. Ah, itama nyo na lang ako kung mali ako. Yung mga nakakaalam dito sa Tiaong. Lalig to. Tapos yan, nandito na nga tayo. Kakakwento natin, nandito na tayo. Ito, wala pang buhos. Nahuli to. Pero madali ng buhusan to. Konting patag na lang to. Okay na to. Oh, mabahay dyan, oh. May farm pa dyan, oh. Oo, pagka nahulog ka diyan. Napakataas itong buhos na to. Okay. Yan. Dito sa lugar na to, mga boss, halos lahat ay ganito na, may buhos na. Putol-putol na lang siya bago sumapit ng ano, mga tulay katulad nito. Ito ba, bagong buhos to eh. <clears throat> Ayan, sa bandaron, kompleto na. Pero makalampas, sa may banda-bandaron, putol na din.
Ito, bakit may tambak doon? Ah, ito. Oh. Ito, ayusin pa to. Pababa. Kasi nagkamali sila ng level doon. Yan yung pagka ikaw inananakbo eh, ano, pagka sumapit ka ng tulay eh, nalagabog. Hindi siya pantay. Oh, may bakal. Tapos saan tayo dadaan? Eto. Kaya katulad nito, pinapatag na siya. Tapos ipinipison para ang kasunod niyan, bubuhusan na ng samento. Ayan o. Pinipison. Itong lugar na to, parang Barangay San Isidro na nakakasakop dito. So ayan, Barangay San Isidro na to. Ayan, binubuhusan na nila. Ay, binubuhusan na. Tinatambakan na nila ng graba. Pinong buhangin, no? Ah, pinong graba. Pag pinong graba, ay di hindi siya ano. So ayan, ang kasunod niyan sa mento na magdudugsong na siya dun sa may baas. Sa may banda ron. Postuhin na nga natin ang ating vlog hanggang doon para para kompleto na. At uh, Barangay San Isidro na to. Pinagbigyan tayo. Yun, tumigil sila. Ah, Barangay San Isidro na to. At yung dinaanan natin na yun na pinapatag, pagka yun ay nasamento na, dudugsong na dito. O, magiging kumpleto na siya. O, diga, konting-konti na lang. Ay, paano? Barangay San Isidro na to, paano mga boss? Ari naman ay may vlog ako na re. Kaya siguro dito, dito ko na i-ending ang video ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan niyo yung video ito at uh, siya nga pala, kung bago ka pa lang ay di huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button nyo sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Libre lang naman po yan, wala yung kabayad-bayad. Kaya may mga markings na dito. No overtaking. O, ibig sabihin ay inaalaw ang dumaan dito, pero walang mag-overtake, walang magmamabilis. May nakalagay nga doon, no? twenty K P H lang. So yan, maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.